Paano nalaman ng mga scientist ang edad ng mga bulkan kahit wala pang tao noon? Alam mo ba, buddy, may mga bulkan sa Pilipinas na daan-daang libong taon na ang tanda. Pero teka, wala pa namang tao noon. So paano nalaman ng mga scientist kung ilang taon na ang mga bulkan gaya ni Taal, Mayon o Pinatubo? Yan ang sagot natin ngayon, gamit ang siyensyang nakakabighani at nakakabilib. Kapag sumabog ang bulkan, naglalabas ito ng lava. Pagkatapos ng ilang oras o araw, lumalamig ito at nagiging bato. At dito nagsisimula ang kwento ng edad niya. Sa bawat pagsabog, nagiiwan ng marka ang bulkan sa lupa. Parang diary na isinulat sa bato. Kaya kahit wala pang tao noon, yung mga bato mismo ang nagsisilbing records ng nakaraan. Ngayon, paano nalalaman kung ilang taon na ang isang bato? Ginagamit ng mga scientist ang radiometric dating, isang paraan ng pagsukat sa mga radioactive elements sa loob ng bato. Halimbawa, sa loob ng lava may uranium o potassium. Habang tumatagal, unti-unti silang nabubulok at nagiging ibang element at ang bilis ng pagbabago nila ay pare-pareho at eksakto. Tinatawag itong half-life. Kaya kapag sinuri ng scientist ang bato, malalaman niya kung gaano karaming uranium ang natira. At doon makukuha kung ilang libo o milyong taon na ang nakalipas mula nang mabuo ito. Parang ganito. Ah, ganito karami pa ang radioactive element. Ibig sabihin, mga limang daang libong taon na tong bato. Galing, no? Parang time machine na kayang bumasa ng edad ng mga bundok. Pero hindi lang basta bato ang tinitingnan nila. Pinag-aaralan din nila ang layers ng lupa o tinatawag na stratigraphy. Sa bawat eruption, naiipon ang mga patong ng abo at lava. Ang pinakailalim, yun ang pinakamatanda. Ang pinakataas, yun ang pinakabago. Parang cake na may maraming layers, bawat patong, kwento ng pagsabog sa loob ng libong taon. Minsan pa, kumukuha sila ng core samples gamit ang tubo o straw para makita ang mga patong sa ilalim ng lupa o lawa. Doon nila makikita kung kailan nagkaroon ng mga ancient eruptions. Kapag may nabaon na mga kahoy o halaman sa lumang abo, ginagamit naman nila ang carbon dating para sukatin kung ilang taon na rin iyon. Kung sabay silang nabaon sa eruption, ibig sabihin, ganun din katanda ang pagsabog ng bulkan. Kaya kahit wala pang tao noon, marami ng bakas ng panahon na iniwan ng kalikasan. At kayang basahin yan ng mga siyentipiko gamit ang bato, abo at siyensya.
Kaya sa susunod na marinig mo ang Taal o Mayon, isipin mo, hindi lang basta bundok yan. Yan ay mga buhay na alaala ng ating planeta na binibilang ng siyensya kahit milyon-milyon taon na ang nakalipas. Thank you, mga buddy. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa mga kwentong pangkaalaman.